Maliban sa kay Miss Universe Philippines 2023 Michelle Marquez Dee, na usap-usapan noong nakaraang linggo, ay agaw pansin din ang kanyang kapatid na si Abraham Lawyer. Bukod sa kapansin-pansing physical features ni Abe, ang kanyang genuine at grounded personality ang bumihag sa puso ng maraming manonood. Atin siyang lubos na kilalanin. The Philippine Showbiz List presents Lubos na Kilalanin si Abraham Lawyer, kapatid ni Michelle Dee. Profile. Si Abraham Marquez Lawyer, o mas kilala sa kanyang palayaw na Abe, ay 20 years old na at isinilang noong May 23, 2003. Siya ay may taas na 196.85 centimeters o halos 6 and 5.5 inches height. Siya ay anak ni Miss International 1979 Melanie Marquez, sa asawa nitong American lawyer at may-ari ng ranch na si Randy Adam Lawyer. Nagpapakita siya ng malapit na relasyon sa pamilya sa kanyang apat na maternal half-siblings, kabilang ang 28-year-old pageant title holder na si Michelle Dee. Lumaki si Abe sa kanilang family ranch sa Utah, United States. Dito bumuo siya ng malalim na pagmamahal sa mga hayop, sa bukid at pagpapahalaga sa buhay sa probinsya. Sapat na upang sabihin ang isang pagtingin sa kanyang Instagram feed ay nagpapakita na ang kanyang pamumuhay sa kabukiran ay napakayaman at makulay. Mula sa mga bullfights hanggang sa pagtitipon ng mga hayop, pag-freeze ng mga red deers at pagsasaka. Si Abraham ay may layunin na makamit ang mas mataas na edukasyon. Sa kasalukuyan ay nasa Pilipinas siya, pero inilahad niya ang plano na bumalik sa United States sa January 2024 para sa isang 4-year marketing course sa isang pribadong institusyon. Siya ay tinagurian bilang tennis heartthrob ng GMA7 noong 2019 matapos kumalat ang mga larawan niya na nakikipagkompetensya sa mga international at national tennis tournaments. Ang horse riding ay hindi lamang isang libangan para kay Abe, kundi isang pisikal na disiplina at kanyang genuine passion. Noong 2019, sinimulan ni Abe ang kanyang 2 taong paglilingkod bilang missionary sa bansang Chile na kumakatawan sa Church of Jesus Christ of Latter-day Saints na karaniwang tinatawag na Mormon Church. Ang kanyang pagbabalik sa USA noong October 2023 ay minarkahan ang pagtatapos ng kanyang full-time mission na naaayon sa kanyang matatag na suporta para sa malaking sandali ng ate niyang si Michelle sa 72nd Miss Universe Coronation Night sa El Salvador. Modeling. Tulad ng kanyang nakakatandang kapatid na si Michelle at nanay na si Melanie, mayroon din siyang modeling mojo. Sa kanyang towering height at gwapong itsura, ang 20-year-old na heartthrob ay nakalakad na sa ilang ramps at editorial modeling gigs. Para sa isang campaign ng Filipino fashion brand na Bench noong 2020, si Abe na noon ay 18 years old pa lamang ay nagsagawa ng isang photoshoot sa mismong rancho ng kanilang pamilya sa Utah. Noong 2019 naman, ipinasilip ni Abe ang tila backstage access at photoshoot niya kasama ang ilang mga modelo sa naturang clothing brand na ginanap noon sa Bench Tower, Bonifacio Global City. Masisilayan din sa unang bahagi ng video ang napaka-supportive at proud na ate niyang si Michelle na siya rin kumuha ng video footage. Hobbies. Si Abe ay naglalaan ng oras para sa mga environmental causes. Ang isang halimbawa ay ang kanyang pakikilahok bilang isang voluntaryo sa paglilinis sa baybayin ng mga lava field sa La Perouse Bay sa South Maui sa isla ng Hawaii. Ibinahagi niya ang ilang larawan sa kanyang Instagram account noong July 27, 2021. Makikita sa mga larawan ng isang masayahing si Abe habang nangangalap ng mga kalat tulad ng mga basag na bote, plastic, kapirasong yero at mga lambat sa coastal shore ng nasabing isla. Nilakipan pa niya ito ng caption na, "I always look forward to these types of projects." At bilang isang proud sister, si Michelle ay nag-iwan ng mensahe para kay Abe sa comment section ng Instagram post nito at sinabi na, "My man," kalakip ang raising hands emoji. Maliban sa pagiging isang environmentalist, ay mayroon ding musical side si Abe. Sa iba't ibang okasyon, makikita sa kanyang mga post sa kanyang Instagram ang pagtugtog niya ng gitara at piano. Nagpo-post din siya ng mga kaswal na hangout kasama ang mga kaibigan, pag-skateboarding, paddleboarding, rock and wall climbing. Animal lover. Dahil lumaki si Abe sa kanilang rancho sa Utah, nakabuo rin siya ng pagmamahal niya sa iba't ibang uri ng mga hayop tulad na lang sa mga kabayo, baka, aso at mga pusa. Masasabi rin na sa kabila ng kanyang taglay na kagwapuhan ay wala ni anumang arteng itinatago si Abe. Patunay na rito ang mga ibinabahagi niyang mga larawan kung saan makikita na niyayakap niya ang iba't ibang alaga niyang hayop kahit na nakahiga ang mga ito sa lupa. Noong 2020, ibinahagi ni Abe ang kanyang pag-rescue sa mag-inang kambing na naipit sa putikan ng mag-isa. Pagkikwento niya, una niya nakita ang batang kambing at hinugot mula sa putikan, pagkatapos ay nilisan niya ito at dahil sa lamig ng temperatura, tinawag niya ang kanyang ama para ito'y mainitan. Sumunod ay nakita naman ni Abe ang mother goat na nakalublob ang kalahati ng katawan nito sa may tubigan at na-stuck rin ang mga paa sa putik. Makikita sa video na mismong si Abe ang bumaba sa ilog upang kunin ang kambing para maiakyat ito pabalik sa patag. Makikita rin sa mga larawan kung gaano nagpursige si Abe na mahila ang hayop na lubos na nahihirapan. Sa huli ay nagtagumpay ang kanyang pag-rescue sa mag-ina at ligtas na iuwi ang dalawa sa kanilang may-ari. Well-built body. Kasama ng kanyang gwapong itsura ay isang well-built body. Bilang isang outdoorsy guy, hindi nakakagulat na si Abe ay isa ring fitness enthusiast na regular na nag-iingat sa kanyang katawan. Kung tutuusin, isang sport na gustong-gusto niyang gawin ay ang rock climbing na kadalasan sinasabing physically at mentally demanding. Gayunpaman, pinatunayan ni Abe na hindi siya takot sa matataas at walang pader ang makakapigil sa kanya na makita kung hanggang saan ang kaya niyang gawin sa mga tuntunin ng lakas at tibay.
A loving son and brother. Ang terminong sibling rivalry ay malayo sa kung paano napunta ang relasyon nina Abe at Michelle sa isa't isa. Maliwanag na pareho silang sumusuporta sa isa't isa sa hirap at ginhawa, tulad ng ipinakita ng sinamahan niya ang kanyang ate sa El Salvador para masuportahan niya ito sa laban nito sa runway ng Miss Universe 2023. Sa isang post sa Instagram, naglaan ng oras si Abe para ibahagi kung gaano niya pinahahalagahan ang mga babae sa kanyang buhay, ang kanyang inang si Melanie at ang mga ate na sina Michelle at Maxine. Kalakip ng isang mahabang mensahe para sa mga ito ay ang mga throwback photos ng tatlo kasama si Abe. Makikita sa mga larawan ang mga batang sina Michelle at Maxine kasama ang inang si Melanie. May larawan din katabi ni Abe si Michelle na nakahiga kung saan makikita ang kanilang nagagandahang kayumangging mga mata na natatamaan ng araw. May larawan din si Abe kasama si Maxine na mahigpit ang yakap sa kanya habang sila ay nasa tabi ng daan. May kuha rin ang tatlong magkakapatid noong maliliit pa sila at nag-e-enjoy na nagtatampisaw sa swimming pool. Laman ng mensahe ni Abe sa tatlong babae sa kanyang buhay na itinuturing niyang kanyang mga ina na nagpalaki sa kanya at nagturo at nagbigay ng kumpiyansa sa kanyang sarili, pag-intindi sa kanyang personal struggles at pagsusumikap upang makagawa ng isang tahanan na puno ng kagalakan at istruktura. Itinuturing din ni Abe ang mga ito na kanyang mga biyaya na hindi lang magaganda sa panlabas na anyo, kundi maging sa mga kaloob-looban ng mga ito ay may pagpapakumbaba, pagkamatyaga at mapagmahal na lubos niyang ipinagpapasalamat. Abe's Showbiz Plans. Dahil sa taglay na pagkamaartistahin na looks ni Abe, kahit hindi pa man ito pumapasok sa mundo ng showbiz, ay nakabuo na siya ng kanyang sariling tagahanga. Marami ring interesado na malaman kung papasok din ito sa showbiz. Pero sa isang panayam kay Melanie, sinabi nito na hindi marunong magsalita ng Tagalog si Abe, kaya mukhang malabo itong pumasok sa local showbiz. Siguro daw may pag-asa pa kung sa Hollywood ito mag-aartista. Samantala, para naman sa kanyang ate Michelle, tutol ito sa ideyang pagsali ni Abe sa mga male international pageants. Samantala sa mga TV guesting ng kanyang ate Michelle kamakailan lang sa mga programa ng GMA7, agaw atensyon si Abe at para na ring artistang pinagkakaguluhan ito dahil sa maraming taong gustong magpakuha ng larawan kasama siya. Nakapanayam naman ng King of Talk na si Boy Abunda si Abe nang sorpresang sumali ito sa interview niya kay Michelle. Hindi naman napigilan ni Boy na usisain si Abe, lalo na at kapansin-pansin ang itinatagong karisma at good looks nito, kaya tinanong niya ito kung balak ba nitong pasukin ang pag-aartista. Yeah, yan ang maikling sagot nito kay Boy na kaagad namang dinugtungan ni Michelle at sinabi na kung magkaroon ng pagkakataon si Abe ay igagrab nila ito dahil hindi naman bago sa kanilang pamilya na karamihan ay nasa larangan din ng showbiz. Ipinahayag naman ni Abe kung gaano siya ka-proud sa kanyang ate at sinabi na napaka-professional nito sa lahat na kanyang ginagawa. Matatandaan na naging trending sa TikTok ang video ni Abe kung saan makikitang tinutulungan niya si Michelle sa mga dala nitong mga maleta papunta sa kanilang kwarto nitong nakaraan lang na Miss Universe 2023 stint ng kapatid.
Sa isang panayam kay Abe, natanong siya kung nakakaintindi ba siya ng Tagalog. Sumagot naman ito ng konti lang. Tinanong naman siya kung may interest ba siya o naisip ba niyang pumasok at sundan ang career ng kanyang inang si Melanie at ating si Michelle sa showbiz. Ayon kay Abe, interesado siya magkaroon ng showbiz career, ngunit plano na muna niyang magtapos ng pag-aaral na dahilan ng panandaliang pananatili niya dito sa Pilipinas. At kung sakaling mayroon mang mag-alok ng trabaho sa kanya pagkatapos niyang mag-aral, ay kukuha siya ng serbisyo na isang kaakibat na tutulong sa kanya upang magkaroon siya ng mga tiyak na trabaho na magdadala sa kanya tungo sa malaking kita. May plano rin siyang mag-aral at lubos na sanayin ang sarili sa pagsasalita ng wikang Pilipino, pero plano rin niyang kumuha ng tulong ng agencies na nakabase sa US.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!